Idol, mukhang malalaking kalamansi natin ah.
Malaki talaga yan.
Yun oh, 60 lang. Oh guys, kalamansi oh. 60 pesos lang to ah.
Per kilo yan, boss. Per kilo.
Per kilo. So, dito.
Mas maasim pa sa kilikili niyo yan.
Yan oh. <laughs> Okay, idol lang yan ah. Idol, good morning dyan. Good morning, idol. Good morning dyan. Good morning. Oh, mga idol natin dito, no? Yan, mga kasama natin dito nung naghanap buhay guys dito sa Carmen Planas, no? Kuya Boy, no? Sa kay Boss Erick dito. Ay, shout out dyan. Oh, shout out, sir. Ayan, taga saan ka, sir?
Caloocan lang po.
Caloocan. So, may binili po tayo. Wow, oh. Anong relo to?
Seiko Protect.
Seiko Protect.
Seiko Protect.
So, magkano kuha, Boss Erick? Secret. <laughs> Secret doon. Oh, ganda nun ah. Oh, Boss Erick, baka bibili pa ng isa kasi maganda yung nakukuha una. Oh. Wow, Seiko Protect.
Ah, shoutout dyan kay Burnok TV.
Yun, oh, Bornok TV.
Burnok TV. Khobuntin yan.
Khobuntin.
Ako Butin.
Yo, Khobuntin Vlog, no?
Sorry, sorry.
Oh.
Vlog.
<laughs> Balyoso.
Balyoso.
Sir.
Wala inuulit.
Wala na talaga, Thunders na to.
<laughs> Thunders na ba? Oh, Thunders na daw. Thunder. Sir, baka may napupusuan pa kayo dyan sa mga relo na yan, oh.
Khobuntin, ginawang ano, Burnok.
Gaganda, no?
Jelmo, ginawang balo, ano, buloso.
Oh, pag bibili ka ng mga relo, sir. Yan, dito-dito ka lang, no? Yan, dito, kala Boss Erick. Yan.
Dito may warranty.
Oh, kay Kuya Dodong.
Ah, shoutout dyan sa asawa ko.
Oh.
Tsaka sa buong pamilya ko, shoutout.
Puro asawa mo, baka pauwiin ka na naman.
Oh, yun. <laughs> Yan guys, dito tayo sa mga relo na latag nila Kuya Boy at ni Boss Erick, no?
Pasok yun. Anak milyonaryo yun eh. Anak milyonaryo.
Dito. Yan, si Kuya Boy at si Boss Erick, no? So, ito yung mga latag nila mga relo dito, guys. Yan, no? Yan, katulad nito. Itong mga Invicta na to, no? Boss Erick, magkano na ngayon dito?
Eh, siksik mo!
Boss Erick, magkano na ngayon dito?
4-5. Lahat yung malalaki, 4-5.
4-5, guys. Ah, lahat ng malalaki na Invicta, no? Yan, lahat ng malalaki na yan, no? 4-5, guys, ah.
Ah, wala siya.
Invicta. Dito naman, guys, sa dalawang to, Bulgari, tig 3-5.
3-5, 3-5.
Yan, 3-5 dito, guys, no? Ito, Boss Erick.
3-5 din.
Tig 3.5 to.
3-5, 3-5, 3-5, 3-5, 2-5, 2-5, 4-5, 4-5, 4-5.
Okay. 4.5. Oh. Dito, Boss Erick.
3,000, 3,000, 3-5, 3-5, 3-5, 3-5, 3-5, 3-5, 3,000, 3-5, 3-5, 3-5, 3,000, 3,000, 3,000, 3,000, 3-5, 3, 3,000, 3-5, 3,000,
Okay. Oh. Dito sa mga pambabae.
4-5, 2-5, 2-5, 1-8, 1-8, 2,000, 3-5, 3,000, 3,000, 3,000, 3,000, 3-5, 3,000, 3,000, 2-8, 3,000, 3,000, 3-5, 2-8, 2,000, 3-5, 1-5.
Oy. Dito.
Ano yan? Secret.
Secret, no? Mga secret yan. Oh.
4-5, 3-5, 3-5, 2-5, 2,000, 3,000, 5-5, 2-8, 2-8, 3-5, 1-5, 1-5,
Okay. Oh. 1.5.
6-5, Secret,
Secret. Yan, mga secret yan guys ha. Eto.
3-5, 3-5, 3-5, 3-5,
Oh, secret pa din.
Secret, Secret pa din.
Secret pa din.
Kaya sa'yo ba?
Oh, puro secret ha. Yan.
5-5, 5-5,
Magkano? 5.5.
3-5, 2-5 naman boy, kunin ko na to.
Okay. Yun, salamat doon. Oh, dito lang yan guys kila Kuya Boy. Saka ni Boss Erick, no? Dito sa Carmen Planas.
Elmo! Elmo! Elmo!
<laughs> Pasay Didi.
Tanong mo kayo mo, ano apelido mo? Iba na yung apelido mo na ito.
Nito. Ito to.
Ano? Sabi niya, ayan, parating na si Elmo Veloso.
<laughs> Oh, hindi matan.
Thunders na, Thunders!
Standard na, no?
Thunders na.
Oh.
Tapos kanina sabi niya, Bornok TV!
Oh. <laughs> Oh, you know.
Mali-mali pa.
Gumana.
Oh, shout out kay Bornok TV.
Ito na! Ito na!
Eto.
Ito na!
Oh, yan na, yan na.
Ano balita? Ito na yung ano, ito na yung original.
Oh, yan. Oh, dito.
Dong!
Dito ka. Oh, eto.
Dong, ito na yung Bornok! Oh!
Yan.
Shoutout yan kay Bornok.
Oh, kanina kasi, sabi niya dito, shout out kay Bornok TV.
Oh, shout out ha! Sa mga katropa natin dito sa Carmen Planas.
Lalo to, itong poging si Mamboy na to ha.
Oh.
Yung mga subscribers ko, punta kayo sa kanya. Kay Khobuntin TV.
Oh, tapos. Oh.
Pagkatapos yung sa kanya, eh balik kayo sa akin. Ganun din kay Katropang Elmo.
<laughs> Ah. Oh.
Shout out sa mga subscribers niya.
<laughs> Oh, yun oh. Yan si Bonok TV. Oh, yan ha.
Para balita.
Eh, tubig ate!
Eh, mag-ano muna kayo dyan. Special ito eh.
Khobuntin Vlog, supportan po natin
Yung arrival eh. Yung arrival.
Thank you guys, thank you. Salamat sa iyo, Elmo Balyoso Vlog. Ang team natin no, sa Solid Team Vlogger of Buraotan, Elmo Balyoso Vlog.
Oh, diyan muna kayo dalawa. Muna ako, anik-anik. Special to mga to, special sa kanya to.
Oh, yun oh. Nakuha din.
Nakakuha din sa dasal.
Oh, ano? Oh, <laughs> anong relo yung binili na yan, Boss Eric? Anong relo yan?
Omega.
Omega. Uy, 2.5 lang ang kuha guys, oh. Omega. Top idol natin, nakabili ng relo, no? Omega.
Shout out tayo, asuki ni Mamboy.
So, okay ni Mamboy, no?
Okay, punta kayo.
Punta na kayo dito sa Carmen Planas. Ingat po kayo. Salamat sa iyo. Oo.
Taga-Arranque ho ako nung araw eh, lumipat ako sa Divisoria.
Oo. Akala ko partida, walang salamin.
Wala
Nagsalamin pala.
nang buhay dun eh.
<laughs> Wala na?
Nandito na sa Divisoria pera.
Oo, tama, tama. Andito.
Marami na rito namimili na relo eh.
Doon, bibihira mo pagawa, no?
Bira na, oh.
Bihira, bihira.
Humina na dun.
Humina. Kaya kung saan yung magandang kita at para sa pamilya, dito tayo.
Dito malakas ngayon ang bili ng relo.
Oo. Okay, tingnan nyo, ha.
May mga bago, may luma, andito na lahat.
Yun.
Kalakalan ngayon itong Divisoria ng relo.
Sa'yo, sir, sa'yo. Sa'yo. Anong relo yan, sir? Ano nabili mo relo?
Sego.
Seiko.
Psycho 5.
Wow, Seiko 5. Pambabae, sir, ah. Automatic. Pang regalo. Shout out sa'yo, sir. Pwede ka pa kunan.
Sagad na to, i-adjust ko na lang.
<laughs> Pwede, pwede. Pwede. Ayaw ni sir. O, shout out na lang sa'yo, sir.
Ayaw.
Yan, oh. Kay Kuya Boy. Kay ano? Boy Urig.
Kay Boy Urig galing ito yung tsurang ito.
Magkano ulit?
900.
Ha? 900?
Awas oh.
Wow. Oh.
Ito, isa lang yun, ano, i-adjust ko na lang.
Oh, thank you, idol, ha. Thank you.
50 lang yan, boy. 50.
Yon.
Bumalik na ako tayo, 50 ulit.
Kuya, shout out yan, ha. Yeah.
Ay po, bawas, dagdag, palit battery, palit na bracelet, andito lang po ako.
Shout.
Sa Divisoria, sa may Metrobank.
Oh, yun, oh. Divisoria. Sa may Metrobank, no?
Opo.
Dito na kayo pumunta, guys. Pag magpapabawas kayo ng mga yon.
Lahat po, dala ko na.
Lahat na, guys.
Kahit palinis ang makina, overhaul, dito rin, pwede rin.
Yon, dito, no? Dito rin, overhaul.
Kaya lang overhaul, oh, hindi dito gagawin yung uwi ko.
Iuwi mo.
Kasi wala akong oras eh.
Oh, pag nagbabawas.
Maglilinis, sabi may mababawas, abala, baka mawala lang yung pesa.
Oh, wala na, bala.
Sa bahay ko na lang ginagawa kasi may shop ako sa bahay. May sarili akong shop.
May shop daw. Oh, Yun, dito na kayo guys, no?
May sarili akong mesa ron. Dito pwede. Pagtiwalaan nyo lang ho kami, hindi kami manduruga sa relo.
Okay, yun.
Kung ano yung ginagawa nyo, yun ang magagawa. Walang palit-palit yun.
Yun, no?
Hindi uso sa amin yun, manloko. Matatanda na ho kami.
Tama, tama.
Puro kabutihan na gawa namin.
Yun.
Hindi nakasamaan.
Yun, tama. Yun, shout out dyan.
Oo.